Hello, magandang buhay mga kabakal. So, nandito na tayo, maghihinang po tayo ng pipe. 5G po ito, galvanized po. So yan, naka full gear po tayo. So hinang. Yan. So may hinangin po tayo. So right mga kabakal, ito po ang ating hinangin yan. Naka 5G po. Yan. So ang ating gagamitin naman ay smaw process. But lang, hindi natin ito ma-direct dahil manipis. So, schedule 40 na pipe. Doon ang ating machine sa taas. Yung mga luma na yun na mga machine. Ito po machine. Anim. So hindi natin ito adjusting ating, hindi na tayo mag-adjust ng ating amperahe. Naka-steady lang yun, nasa 200 siguro ang ating amperahe. So hihinangin po natin ito ng 5G. Yan. Minsan na kami naghinang ng katulad nito doon sa barko. Mostly nasa slip. So may joint yan na slip. Nagamit namin ito. Minsan na ito na connection. Iwan ko sa mga sa harap na barko. Baka gumagamit sila ng katulad dito na connection. So dito sa amin wala nang level yan. Yan. Kahit hindi naman maganda ang iyong hinang dito, okay lang yan. Basta sigurado hindi mag-leak. Yan. So ito pala ang ating gagamitin na rod. Smaw, electrode. So, natabunan. So ito ang ating gagamitin na rod, 3.2 SR. Yan. So hinangin natin ito. 3.2 po ito. So ganito po ang ating angle mga kabakal. Yan, may 5 to 10 degrees na naka slanting. Yan. Isang pasada lang po ito mga kabakal. Hanggang sa taas yan. Ganyan lang po. Hindi natin madiretso dahil manipis pa ang pipe. So ganyan lang po ang aking diskarte.
Ayan, mga kabakal, natapos na natin hinangin. So, tingnan natin eh, maganda ang ating hinang mula sa ilalim. Ito po ang ating hinang, oh. So, kukunin natin yung mga flux. Yan. So, linisan natin. Linisan natin. Ang ating overhead, parang okay naman. Hanggang sa taas. Ayan. Ito naman sa kabila nating overhead. Yan, ito ang ating overhead. So far, okay naman. Yan. Minsan na tayo naghihinang ng ano eh, ng nakapix na 5G. Yan. Okay naman, so far so good. Importante walang leak. So maraming thank you po.